Noong Lunes, inilabas ang mga grupo na makikipagtagisan sa Magpasikat 2024 ng It's Showtime. Ang edisyong ito ng Magpasikat ay magiging espesyal dahil ito ang unang pagkakataon na ipapalabas ito sa GMA Network. Ang Magpasikat, na kilalang bahagi ng tradisyon ng It's Showtime, ay palaging inaabangan ng mga manonood tuwing Oktubre, dahil dito ipinapakita ng bawat grupo ang kanilang talento sa isang makulay at masiglang kompetisyon. Ang edisyong ito ay mas pinatindi pa dahil sa pagsabay nito sa ika-15 anibersaryo ng It's Showtime. Ang pagdiriwang na ito ay tiyak na magdadala ng mas marami pang sorpresa at kasiyahan sa bawat pagganap ng mga kalahok. Ang mga team na lumahok ay nagbigay ng kanilang makakaya upang maghanda para sa mga performance na tiyak na magbibigay saya sa mga manonood at magpapaabot ng kanilang mensahe sa publiko. Ang unang pangkat na magtatanghal ay ang team nina Vice Ganda, Karylle, at Ryan Bang sa October 21. Ang trio na ito ay kilala sa kanilang mga nakakatawang performance at husay sa pag-entertain. Huwag palampasin ang kanilang show dahil siguradong maglalabas sila ng mga bago at nakakatuwang ideya na magpapasaya sa kanilang mga tagahanga. Kilala si Vice Ganda sa kanyang pagiging komedyante at mahusay na performer, habang sina Karylle at Ryan Bang ay may kanya-kanyang estilo na tiyak na magdadala ng kakaibang enerhiya sa kanilang performance. Pagkatapos ng unang araw ng mga performances, ang susunod na grupo na magtatanghal ay ang team nina Ogie Alcasid, MC, at Lassy, kasama ang isa sa mga miyembro ng winning team noong nakaraang taon na si Kim Chiu sa October 22. Ang kombinasyon ng mga kilalang artist na ito ay inaasahan na magdadala ng isang makabago at kamanghamanghang pagtatanghal. Si Ogie Alcasid, bilang isang veteranong singer at performer, ay tiyak na magbibigay ng isang show na puno ng musical excellence. Sina MC at Lassy naman ay kilala sa kanilang mga nakakatawa at makulay na performances na karaniwang nagdadala ng saya sa kanilang audience. Marami ring netizen ang umaasa na makikita nila ang pagganap ni Paulo Avelino kasama si Kim Chiu. Ang kanilang pagtambal noong nakaraang taon ay naging matagumpay at nagbigay saya sa marami, kaya't mataas ang inaasahan ng kanilang mga tagahanga na sana ay magka-partner muli sila sa pagganap. Ang kanilang pagkakaroon sa performance ay tiyak na magdadala ng dagdag na kilig at excitement sa mga tagapanood. Sa bawat edisyon ng Magpasikat, laging mayroong elementong nagpapasaya at nagiging memorable sa mga manonood. Ang mga team ay nagbibigay ng kanilang buong puso at talento upang makapagbigay ng pinakamagandang performance. Ang mga ganitong kaganapan ay hindi lamang nagiging daan para sa mga artista na ipakita ang kanilang galing kundi pati na rin upang magsama-sama ang buong bansa sa panonood at pagtangkilik sa lokal na industriya ng telebisyon.
Ang Magpasikat ay inaasahan na magiging isa sa mga pinakamaaalala na edisyon ng show dahil sa mga espesyal na pagsasama-sama ng mga artist at ang kanilang paglikha ng mga natatanging performances. Sa pagkakaroon ng mga sikat na personalidad at magagaling na performers, tiyak na maghahatid ito ng kasiyahan at entertainment sa lahat ng nanunood. Kaya't abangan natin ang mga exciting na pagtatanghal at sabik na maghintay kung anong mga sorpresa pa ang hatid ng bawat team sa kanilang mga performances. Ano ang sa inyo sa balitang ito?